Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Pinapasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak." Pagsasadiwa. Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Kailangan nga ba nating maging komplikado ang buhay? May mga pagkakataon naman talaga na nagiging komplikado ang buhay sa mga dahilang kung minsan ay tayo rin ang may kagagawan. Nagiging mabigat ang buhay kapag nalalagay tayo sa mga masasalimuot na sitwasyon. Pero ang totoo, hindi naman talaga dapat maging komplikado ang buhay. Hindi ito ang nais ng Diyos para sa atin. Ang Diyos man ay palaging may simpleng sagot sa ating mahihirap na katanungan sa buhay na kayang unawain kahit ng isang bata. Sa pangungusap na ating natunghayan, ipinapahayag sa atin ni Jesus na hindi natin kailangang maging mga pantas at matatalino upang maunawaan ang mga hiwaga ng Diyos. Ang kailangan lamang natin ay ang magkaroon ng puso o kalooban na tulad ng isang bata. Hindi masama ang maging marunong at matalino. Subalit kung wala tayong payak na kalooban katulad ng isang bata, kahit ang mga simpleng katotohanan ng buhay ay maaaring maging komplikado at mahirap maunawaan. Kailangan nating lumago sa kaalaman at karunungan, ngunit ang katalinuhan na walang kababaang loob at kalinisan ng puso ay maaaring maging daan patungo sa pagiging mas komplikado ng buhay.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.